For today's video nga po ay makikikain ako sa aking kapatid dahil kahit nga po malayo ang aking bahay, naaamoy ko ang kanyang niluluto. Aba, ay kaiba ng iyong pang-amoy. At syempre po, dalas-dalas akong pumunta sa kanyang bahay. Alay, pagdating ko hinahalo na nga ang pinindot o ang bilo-bilo din sa Batangas. Aba, sabi ko'y tama-tama at ako'y nagugutom na nga. Pagkaganihong ako'y pagod sa paglalaba ay talagang ako'y mapapadali diyan ng kainan. Paano kasi ay libre? Yan nga ho pala ang aking ate, napakasipag at sa pagluluto. Kahit anong ipaluto niyo dyan ay alay, kayang-kaya niya. Alay, basta ho Batanggenyo talagang masarap magluto at masarap din ho kumain. Ay diyan nga ho, hinalo niya ng hinalo ang kanyang pinindot. Yun daw po kasi ang teknik, haluin ang haluin para ang pinindot ay talagang mayabo at talagang malapot. Anlay, sigurado hong pag isang oras o dalawang oras na hinalo ay ang bilo-bilo liyong-liyo na. Ay antay lang ho, parang ang ari maluluto na, ay kukuha lang ako ng tasa. Pag ho walang tasa ay di tagay ng aking kukuhanin. Ay diyan nga ho ang aking inay, pandali na ng hihip. Ari naman ho isa kong kapatid ay hindi na nakakuha ng bangko. O talagang ang upoy upunting kaya duwaray ko. Ala, ang mga hoy walang kaalam-alam eh na talaga ako nagbibideo na. Abay, pamihado ang mga hoy magagalit sa akin. Ala, yain na. Sanay na naman ho. Joke lang ho iyon, hindi ho kami nag-aaway. Ala, sa punto ho iyan ay may nagmamarites sa amin. Ay huling-huli eh sa camera ang dalawang muning. Ay kitang-kita naman ho ninyo eh talagang ay oh. Talagang tinig na tinig ang mga tainga at ang mata. Inaamin ko na, kami magaganda. At pagdating nga ho sa amin, ako'y nagulay na lang uli ng bulanglang. Sabi ko sa inyo lagi, ang gulay ay buhay. Pampahaba pala ho ng buhay. Ano gait nagkamali na nga. Tulad ho ng dati, in ho, nilagay ko lang ay kamatis, asin, bawang at luya. Abay, kamahal ho ngayon ang kamatis. Tatlong piraso ay thirty-four eh, ah ah. At syempre ho ako'y nagsaing na din. Pagdating ng aking mga anak, ay makakain na nga. Hindi ko na ho isinama ang talong sa gulay, akin na lang ho in-steam. At syempre ho, gagawa na lang ako diyan ng sawsawang mahanghang. Yan nga ho, ako'y kumuha muna ng sili. Abay, tanim ko ho yan, siling labuyo. Pag ho ay napisa ko ng aking kamay, tapos ako'y napakamot sa aking mata, ay siya ay bulag. Kaya mag-iingat ho pag kayo nahawak ng sili, talagang napakahanghang at napasakit sa mata. Minsan ho ay nakalimutan ko ay aking naikuskos, ala talagang ako'y luha eh. Eh, ilang ang kinukuha ng batang ari, talaga namang pumitas na ng pumitas. Ay, iyan, natapos din. Tama na, iyan, napakanghang na eh. At yan nga ho, ako'y gagawa na ng sausawan ng aking talong.
Gagamitin ho natin diyan ay ang Datu Puti Toyo, talaga napakasarap.
Lalagyan ho tayo ng kalamansi at akin lang ang pipigay diyan sa tagayan. O, ilalagay ko na ho yung isa-isa. Mas madami ho kalamansi, mas maasim. So, iyan lalagay ko na ho ang Datu Puti. Pag garni ho ang sausawan ay talaga napakasarap na. Aalisin ko lang ho ang buto ng kalamansi at baka ho malunok. Isabi ho ng nanay, pag nakalunok daw ho ng garni, talagang sisibol sa tiyan. Alay, talagang napasali na uli ang nanay. Tapos naman ho, isusunod ko na rin sili, aking ginayat na sili. Alay, pagkakahanghang, pamihadong pikloy ang huso. At yan na nga ho, tapos na natin ilagay. So, ating hahalu-haluin na. After nga ho ng ilang minuto, so ayan na ang ating steam talong with sausawang mahanghang. Ay, gustong gusto ng aking anak na panganay, talagang ayun makakakain ng madami pag ari nakita. At after ko nga ho magluto, syempre ho ako'y mamamahinga. Pero rigo ho'y pahinga, magtitiklop pa ng aking damit eh, ng mga nilabhan kanina. Alay, nasabi lang ang mamahinga, ay gagawa Din ho pala. At diyan nga ho natatapos ang aking munting video sa araw na ito. Muli ho ay maraming maraming salamat sa inyong panonood at sa inyong pagsuporta sa aking mini vlog. Hindi ko man ho kayo lubos lahat kakilala pero ako po'y taos puso nagpapasalamat. Maraming maraming salamat po. God bless us all.